Good morning guys, good morning. Dito tayo ngayon, mag-ano tayo ng tarpaulin. Magdudugtong tayo. Ang sukat nito guys ay 12.80 meters by 8 meters. Ito pala yung gamit natin, heater. Heater yan. Good morning, good morning. At ito yung ano, panghagod niya. Ano. Yan. Nilagyan ko pala siya ng guide. Ginuhitan ko na para sigurado tuwid yung daan natin. Yung pag-init. Ang ano ko naman dito sa gilid, guys, kung sa inyo lang magustuhan nyo, yung nilagay ko, yung pang sandals na ano, ito. Kung kayo, kumbaga base nyo, maganda, pwede nyo i-try. Kasi gandang tingnan, no, guys. Oh. Lapat na lapat. Ganda. Kasi pag ang tali, nasubukan na naman natin yung iba, ewan ko sa inyo kung na ano nyo, na try nyo. Pag naputol dito, pag hindi siya naiipit masyado, pag naputol, minsan nabubunot. Pagdating dito sa kabila, pagtali nyo, nabubunot, di ba? Na-try nyo na? Nabubunot. Ito, kahit ano siya, naiipit din siya eh. Kaya na ano ko na matibay. Ipit na ipit siya paglagay nyo ng eyelet. Maganda guys, oh. Lapat na lapat. Magandang tingnan. Ito yung nainit ko kahapon. Ito yung iba kong ano, idudugtong ko pa. Makapal kasing tin. Yan. Na tayo mag-ano na. Sa inyo, try nyo. Pwede nyo i-try to. Matibay kayo siya. Naiipit siya eh. Paglagay nyo ng eyelet, ipit na ipit. No? Ipit na ipit siya. Ang tali kasi nabubunot pag nagsimula na putulan ng isa, pwede mabunot dun sa dulo. Eh, nawawala na yung tibay dito. Ito, mas na ano ko siguro kasi naiipit siya. Hindi mabubunot. Yan, magsisimula na ako guys. Yan guys. Lapat. Lapat siya, lapat.